Hi mga kaswertres! Para sa hindi pa marunong gumamit ng ating three D Swertres Angle Guide, narito ang paraan kung paano gamitin ito para manalo sa three D Swertres. Paano manalo gamit ang Swertres three D Angle Guide Table? Ang Swertres Angle Guide Table ay isang uri ng gabay na ginagamit ng karamihan o mananaya o mga matagal nang tumataya sa P C S O three D Lotto o kilala ding Swertres dito sa Pilipinas. Ang Swertres three D Angle ay isang kodigo na naglalaman ng random numbers. Sa paggamit ng Swertres three D Angle Guide, ang unang kailangan mo ay alamin ang huling resulta ng P C S O three D Swertres Lotto. Gamit ang huling resulta na ito, ay hanapin ang tatlong magkakadikit na numero sa Swertres three D Angle Guide at markahan. Mula dito ay maaari ka nang gumamit ng iba't ibang paraan sa pagbuo ng posibleng combination na maaaring lumabas sa susunod na draw. Ang ating gagamitin na paraan sa pagbuo ng combination ay ang pinakamadalas at simpleng paraan na ginagamit ng karamihan. Ito ay tinatawag na pattern cornering. Ang pattern cornering ay ang pagkulong ng mga magkakadikit na numero mula sa huling resulta na ating minarkahan. Narito ang isang halimbawa gamit ang actual result ng P C S O Swertres three D Lotto last January seventh, two thousand twenty-three.
The second number, number three. And the third number, number seven. Once again, the three D Lotto winning combination.
Gamit ang ating Swertres three D Angle Guide at base sa resulta ng two P M result, hanapin ang magkakatabi na zero, three at seven na may hugis na letrang L. Ikulong ang buong paligid nito upang makita ang kabuuang square o masasakop na ng mga numerong ito. Mula dito ay maaari ka nang pumili ng posibleng combination mo sa pamamagitan ng pagpili ng mga numerong magkakatabi sa direksyon ng hugis na letrang L. Dito ay maaari mong tayaan ang six eight four, five four one, one zero one, one five one, zero seven zero, one zero seven o ang lahat ng makukuha mo na may pagkakadikit-dikit na hugis letrang L.
Makikita dito sa sumunod na lumabas na draw January seven, two thousand twenty-three sa five P M draw, ang resulta ay one one zero. At sa ating nabuong combination gamit ang Swertres three D Angle Guide, tumama ang one one zero. Subalit nakarambo lang dahil ang ating target ay naging one zero one. Ganun pa man, sa mga nagrambol ng combinations ay siguradong nanalo sa draw na ito. Ang isa namang paraan ay gamitin ang target numbers, trending numbers at slide numbers sa paggamit ng ating Swertres three D Angle Guide. Narito ang halimbawa.
Okay, para sa araw na ito, ang ating target number ay seven at four. Maliban doon, meron tayong trending numbers for today. So para sa ating mga trending numbers, meron tayong eight, three, five, nine, two, at six. Ang mga slide ay ang mga number na kahit hindi masyadong lumalabas noong mga nakaraang draw, may possibility pa din ito na lalabas ngayong araw. So meron tayong zero at one para sa slide numbers.
Markahan muna ng pula ang target numbers sa ating Swertres three D Angle Guide at markahan naman ng asul ang slide numbers sa ating Swertres three D Angle Guide. Kunin ang huling resulta ng P C S or Swertres three D Lotto at sa ating halimbawa ay ito ang one one zero. Hanapin ang magkakatabi na one, one at zero na may hugis na letrang L sa ating Swertres three D Angle Guide. Ikulong ang buong paligid nito upang makita ang kabuuang square o masasakop na mga numero nito. At sa pagkakataong ito, ay gumawa ng mga possible combination mo sa pamamagitan ng pagpili ng mga numerong magkakatabi sa direksyon ng hugis na letrang L. Subalit, iwasan mag-umpisa sa mga slide numbers na may kulay na asul. Maaari mong gawing combination dito ang five one zero, subalit hindi mo maaring gamitin ang zero one five or ang zero four five dahil ang zero ay slide number na may kulay asul. Sa ganitong pamamaraan naman, ang ating maaring maging combination dito ay four five one, three four zero, seven three four, seven zero one o ang lahat ng makukuha mo na may pagkakadikit-dikit na hugis letrang L.
At dito makikita na ang sumunod na resulta ng P C S O Swertres three D Lotto ng January seven, two thousand twenty-three nine P M draw ay seven three four.
To number seven. Second number, number three. And finally, the third number is the number four. Again, tonight's three D Lotto winning numbers are
At pumasok ito at nanalo tayo gamit ang Swertres three D Angle Guide. Okay mga kaswertres, ito ay ilan lamang sa mga halimbawa kung paano gamitin ang ating three D Swertres Angle Guide. Marami pa pong ibang mga paraan or style ng paggamit nito. Maaari din kayong magtanong sa mga madalas nang gumagamit ng mga ganitong teknik. Or pwede din kayong gumawa ng inyong mga combinations, sariling pag-a-analyze gamit ang ating target number, trending numbers, slide numbers, at huling resulta ng P C S O Swertres three D Lotto Draw. Kung sakaling may makita kayo or may magawang magandang paraan, i-comment lang sa ating comment section para din sa ating iba pang mga ka-family kaswertres para naman manalo tayo. Bye!